Mga kaibigan, isang makasaysayang pook na naman ang ating napuntahan, ang Luneta Park. Ang Luneta Park, opisyal na tinatawag na Rizal Park, ay itinuturing na makasaysayan dahil sa maraming mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng Pilipinas na naganap o may kinalaman sa lugar na ito. Ilan sa mga dahilan kung bakit ito makasaysayan ay ang mga sumusunod. Pagpapahayag ng kalayaan. Sa Rizal Park, ipinahayag ni Doctor Jose Rizal ang kanyang mga ideya para sa kalayaan ng Pilipinas. Ito ang naging lugar para sa maraming kilalang pagpapahayag at protesta. Pamana ni Rizal. Matatagpuan sa Luneta ang Rizal Monument, isang pagtatangi kay Jose Rizal, ang pambansang bayani ng Pilipinas. Ang monumento ay nagsisilbing simbolo ng kabayanihan at paglaban sa kolonyalismo. Pagdiriwang ng mga mahahalagang okasyon. Ipinagdiriwang sa Luneta ang mga mahahalagang okasyon tulad ng Araw ng Kalayaan at iba pang pambansang pagdiriwang. Pook ng mga alabok sa kasaysayan. Maraming monumento, marker at struktura sa Luneta ang naglalarawan ng mga pangyayari at personalidad sa kasaysayan ng bansa. Pook pampubliko. Bukod sa mga makasaysayang pangyayari, ang Luneta ay naglalaan din ng pook pampubliko para sa mga mamamayan upang mag-relax, magpahinga, at magsaya. Ito ay nagiging lugar ng pagtitipon at pagsasagawa ng iba't ibang aktibidad. Sa kabuuan, ang Luneta Park ay isang espasyo na mayaman sa kasaysayan at kultura ng Pilipinas, kung saan naganap ang mga mahahalagang yugto ng pambansang kasaysayan at kung saan patuloy na naipapahayag ang diwa ng kalayaan at pagkakaisa.